Isa na naman pong pamamaraan ang ating ituturo upang ang ating mga asawa ay magiging sa atin lamang. Talagang uh, magiging tapat siya sa atin, hindi siya maglalandi sa iba. Kailangan mo lamang dito ang kanyang litrato. So pwedeng nakaprint or pwede naman po yung um, sa cellphone mo po lamang. So ang gagawin mo po, hawakan mo ang kanyang uh, litrato, pakatitigan mo ito. I-visualize mo ang kanyang itsura. Pagkatapos mo ma-visualize ang kanyang itsura, ay tawagin mo ang kanyang pangalan, pumikit ka, damhin mo na, pa- <clears throat> na nandyan siya sa iyong harapan. Kapag dama mo na na nasa harapan mo siya, <clears throat> tinatawag mo na ang kanyang pangalan ng tatlong beses, ay saka mo naman, pagkatapos mo bigkasin ang kanyang pangalan ng tatlong beses, ay saka mo bigkasin ng tatlong beses ang orasyon, Ob-sek -ro, Ob-sek -ro, Ob-sek -ro. Pagkatapos mo itong mabanggit ang orasyon, ay isunod mo ang iyong personal na kahilingan sa ano bang gusto mong mangyari para sa asawa mo or para sabihin mo na um, ako lamang ang iyong mamamahalin, magiging masaya tayo habang buhay, ang ating pagmamahalan ay magiging panghabang buhay. Pero nasa sa inyo po kung ano man ang personal ninyong kahilingan. Pagkatapos po ninyo, kalimutan nyo na po <clears throat> Kalimutan nyo na po yung ginawa ninyong uh, ritual, kalimutan nyo na yung ginawa ninyong orasyon. Ang picture po ay uh, ilalagay nyo lamang ito sa ilalim ng iyong unan or ibabalik ninyo nito kung saan man ninyo ito kinuha. So maaari po natin itong gawin kahit anong araw, kahit anong araw, kahit anong oras po bago tayo matulog. Basta tiyakin po ninyo na buo po ang inyong paniniwala sa inyong mga ginagawa upang mas madali nating makamit ang ating kahilingan.